Kumusta? Ngayon, nandito tayo sa isa sa paborito naming kainan ni Mahal. Kapag gusto naming mag-relax at gusto naming kumain ng masasarap na pagkain, dito kami pumupunta. Madami kayong pagpipilian na pagkain dito. Isa sa paborito ko dito ay yung carbonara nila. Pero ngayon, iba muna ang order namin. At hindi mawawala yung paborito niyang winter melon na milk tea. Sa lahat ng kainan na puntahan namin na may milk tea, winter melon lagi yung order niya. At yan, dumating na nga pala yung order namin. Umorder nga pala kami ng isang overload burger. Tapos umorder naman siya ng buffalo shrimp. Tapos ako naman, crispy chicken. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung chicken. Ayan, tuwan-tuwa siya. Ready to eat na. Nagpisa muna ako ng sili para mas sumarap yung sausawan ko. At yan, umpisahan na nating tikman itong chicken para malaman kung gaano to kasarap. Isawsaw muna natin ito sa toyo na may sili. Tapos samahan na din natin ang kanin. At yan, first bite. Napadami pala yung subo ko. Grabe, ang sarap nga pala nito. Crispy yung balat tapos juicy yung loob. Tapos meron konting anghang dahil dun sa sausawan. May kasama nga pala siyang pipino, kaya yan, kainin na natin. At habang patuloy yung pagkain namin, unti-unti na rin nauubos yung pagkain. Kaya pinag-iisipan namin kung dadagdagan pa namin yung in-order namin. Basta kasi sa pagkain, magkasundong magkasundo talaga kami ni Mahal. Kaya parehas kaming lumulusog lalo eh. Kinamay na nga pala niya yung pagbabalat ng hipon. Nahihirapan kasi siya sa pagbabalat ng hipon gamit yung kutsara at tinidor. Kaya madalas kapag kumakain kami ng hipon, ako yung nagbabalat para sa kanya. Pero ngayon, siya na daw muna ang magbabalat para sa kanyang sarili. Titikman naman daw niya kung anong lasa ng kanyang kamay. <laughs> Dagdag flavor din daw naman kasi yon. At dahil hindi ako mahilig umorder ng mga maiinom at laging tubig lang yung akin, makikihigop na lang tayo sa kanya. Nagdagdag din nga pala kami ng french fries dito. Favorite niya kasi yan, kaya ako makikihingi lang ako ulit sa kanyang pagkain. Hindi niya rin naman mauubos yan at ibibigay lang din sa akin. Lahat kasi ng inorder naming pagkain yung favorite niya. At dahil favorite niya yung french fries, susubuan ko siya para kunwari sweet at hindi nag-aaway. Pinanghuli nga pala namin kainin tong burger. At dahil busog na ako, bibigyan ko siya ng kalahati. Tingnan nyo naman, sobrang cheesy niya. Tapos ang laki pa niya. Kaya isa ito sa nire-recommend ko kung gusto nyo ng masarap na burger. Gumamit na nga pala ako ng tinidor at kutsilyo sa pagkain ng burger. Nalalaglag kasi yung palaman niya kasi sobrang dami tapos hinati pa kanina. Kaya medyo mahirap hawakan. At kung gusto nyo ding matikman yung mga kinain namin, punta lang kayo dito sa Chillax at talagang goods na goods. Tingnan nyo naman, ubos na ubos yung pagkain, walang natira. At yan, uuwi na kami ngayon. Salamat sa panonood, ingat!